Magandang araw po sa inyo lahat. May bago na naman po akong kwento para sa inyo. Kaya umpisahan na natin ang ating kwento sa araw na ito. Malakas na simoy ng hangin ang bumungad kay Jason pagbukas niya sa pintuan ng bahay ng kanyang nobya. Inilibot niya ang kanyang tingin sa madilim na paligid at dahan-dahang naglakad paakyat sa kwarto. Tanging ang tunog lamang ng kanyang paglalakad ang maririnig sa buong bahay. Nang makarating siya sa silid ng kanyang nobya, ay inilapag niya ang kanyang mga bitbit na gamit at may kinuhang maliit na kahon mula sa aparador.
Mahal, miss na kita. Ba't mo naman kasi ako iniwan agad?
Saad ni Jason habang tinitingnan ang mga litrato nilang dalawa na magkasama na nakalagay doon sa kahon. Alas onse na ng gabi nang maisipang umidlip ni Jason. Humiga siya sa kama ng kanyang nobya at agara naman itong nakatulog ng mahimbing. Nagising si Jason nang may marinig itong kumakalampag na gamit sa kusina. Kumunot ang kanyang noo at dahan-dahang bumaba. Dumiretso ito sa kusina at napakunot ang noo nang walang makitang tao. Nagkibit balikat na lamang siya at bumalik na sa kanyang pinanggalingan. Ngunit bago pa man siya makalabas sa kusina ay biglang nagpatay sindi ang ilaw. Patuloy lamang itong nagpapatay sindi at tanging tunog lamang na maririnig ay ang pagkiskis ng dalawang matulis na kutsilyo.
Napatakip si Jason sa kanyang mga tainga dahil sa nakakarinding tunog na kanyang naririnig. Nang tumigil na ang tunog, ay napalitan naman agad ito ng isang malakas na pagbukas sarado ng pinto sa iba't ibang parte ng bahay. Tumindig ang mga balahibo ni Jason at umiiling-iling. Pakiramdam niya ay tila isa siyang baliw sa mga oras na iyon. Psst! Napalingon si Jason sa may lababo na may narinig itong sitsit ng isang babae. Psst! Muli niya naman itong narinig, ngunit sa pagkakataong ito ay nasa pintuan naman. Malakas na kumabog ang kanyang dibdib at paulit-ulit na kinurot ang sarili.
Panaginip lamang ito. Panaginip lamang ito.
Paulit-ulit na sambit ni Jason sa kanyang isipan. Psst! Sinampal niya ng malakas ang kanyang sarili nang marinig muli ang pagsitsit ng babae na para bang nakapwesto ito sa likod niya. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at dahan-dahang tumalikod.
Maghunos dili ka, Jason. Hindi totoo ang nangyayari. Guni-guni mo lamang ito.
Malakas na sermon niya sa kanyang sarili. Nang kumalma ang kanyang sistema, ay agad siyang lumabas sa kusina. Ngunit siya'y napatalon nang bumungad sa kanya ang mga dugo na nakakalat sa sahig. Muling kumalampag ang mga gamit sa sala at kusina, kaya't agarang tumayo ang kanyang mga balahibo. Napahawak si Jason sa kanyang noo nang maramdaman niya ang malamig na likidong dumadaloy mula sa kanyang ulo papunta sa kanyang mukha. Nang tingnan niya ang kanyang mga kamay ay puno ito ng dugo, kaya't agad siyang tumingin sa kisame. Nanlaki ang kanyang mga mata na bumungad sa kanya ang pamilyar na mukha ng babae. Nakangisi at pinandidilatan siya ng mata. Psst! Napasigaw si Jason ng malakas ng unti-unting lumalapit ang mukha sa kanya.
Ah!
Gustuhin niya mang tumakbo, ngunit hindi niya magawa dahil sa halo-halong nararamdaman.
Napabalikwas siya sa higaan si Jason habang malalim ang kanyang paghinga.
Panaginip lang pala.
Saad niya sa kanyang sarili at tiningnan ang kabuuan ng kwarto. Bumaba siya mula sa higaan at pumunta sa kusina upang maghanap ng maiinom na tubig upang mapawi ang kanyang nararamdamang kaba dahil sa kanyang panaginip. Nang akmang bubuksan niya na ang ref, ay napatigil siya nang may marinig siyang sitsit. Psst! Nanlalamig ang buo niyang katawan at nanlaki ang kanyang mga mata. Psst! Bumilis ang kanyang paghinga at napasigaw nang may maramdamang pumatak na likido mula sa itaas.
Ah! Ah! Tama na!
Sigaw niya at napahawak sa kanyang ulo. Muli naman siyang napasigaw nang may maramdamang humila sa kanyang mga paa papalapit doon sa refrigerator.
Ah!
Nagpupumiglas siya ngunit tila nawawala ang kanyang lakas. Malakas na tumama ang kanyang ulo doon sa refrigerator ng malakas na ibinalibag ng kung sino man si Jason. Nang magkaroon ng pagkakataon ay tumakbo ito palabas ng kusina at napatigil nang makita ang kanyang sarili sa harap ng salamin. Nanlalaki ang kanyang mga mata habang nakahawak sa kanyang mukha. Hindi maitsura ang mukha nito, puno ng galos at parang sinunog ang mukha. Nang hindi siya makakibo ay biglang ngumiti sa kanya ang kanyang replika.
Ah!
Malakas niyang sigaw at agad na pabangon sa kanyang pagkakahiga. Napahawak siya sa kanyang ulo at napailing-iling.
Tama na, Vern. Alam ko.
Nagsimulang tumulo ang luha ni Jason.
Alam kong nagkamali ako. Alam kong sobrang laki ng pagkakamali ko. Pa- patawad.
Napasigaw at napabangon sa pagkakatulog si Jason at inuntog-untog ang kanyang sarili sa pader ng kwarto.
Ah!
Uh, uh, tama na! Ayoko na!
Sigaw niya at napasuntok sa pader. Psst! Ngayon ay tumaas ang kanyang mga balahibo.
Sana panaginip na naman ito.
Sigaw niya at napahawak sa kanyang ulo. Narinig niya ang munting halakhak ng namatay niyang girlfriend.
Vern, kung ikaw man itong nagpaparamdam sa akin ngayon, tama na. Nagmamakaawa ako. Magpahinga ka na!
Sigaw ni Jason. Unti-unting lumakas ang tawa nito at hanggang sa parang maging boses ito ng isang demonyo.
Hindi ako magpapahinga ha! Hindi ako magpapahinga hanggat hindi ako nakakaganti!
Sigaw ng babae at hinila ang paa ni Jason dahilan sa pagkahulog nito mula sa kama at nauntog sa sahig. Kulang pa yan! Saad ng babae at muling kinaladkad si Jason palabas ng pintuan at hinayaang dumaosdos pababa ng hagdanan.
T- Tama na.
Nanghihinang saad ni Jason, pakiramdam niya ay mawawala na siya ng hininga pag may gagawin pa si Vern sa kanya. Psst! Bago pa man makapagsalita si Jason, ay bigla na lang siyang nakaramdam ng isang matigas na bagay na malakas na dumampi sa kanyang ulo. Mabuti at gising ka na, Jason. Bungad na sabi ng babaeng nakaupo sa tabi ng kama na kinahihigaan ni Jason ngayon. Unti-unting idinilat ni Jason ang kanyang mga mata at nakita ang kanyang namatay na kasintahan. Bumilis ang tibok ng kanyang puso at pinilit ang sarili na makapagsalita ng maayos.
A- ano bang kailangan mo?
Tanong ni Jason. Ang kailangan ko? Napangisi ang babae. Kailangan ko ang katawan mo. Saad niya at napahalakhak ng malakas.
Kinaumagahan sa New Orleans taong nineteen ninety, kumalat sa buong pahayagan ang brutal na pagpatay ni Jason Smith sa kanyang sarili. Natagpuan siya ng mga pulis na nakabitay sa loob ng kwarto ng kanyang namatay na kasintahan. Puno ito ng pasa na pinaniniwalaang ibinalibag nito ang kanyang sarili sa pader. Kapansin-pansin din ang malaking kutsilyo na hawak niya habang nakadiin ito sa kanyang dibdib, direkta sa kanyang puso.
Patay na ba ako?
Bungad na tanong ni Jason nang magising siya sa isang hindi pamilyar na silid.
Mabuti naman at nagising ka na, iho.
Sabi ng doktor.
S- sino ka? L- lumayo ka sa akin!
Sigaw ni Jason at akmang sasaktan niya sana ang doktor ay agad itong napigilan ng mga nurse at tinurukan ng pampatulog. Psst! Kumusta ka na? Masaya ka ba? Nagising si Jason nang may marinig siyang nagsasalita at hinahaplos ang kanyang mga braso.
Tumigil ka na, Vern. Nagmamakaawa ako sa'yo.
Umiiyak na saad ni Jason nang nginisihan lamang ng babae. Hinawakan ng babae ang kaliwang braso ni Jason at inikot ito dahilan na mapasigaw sa sakit ang lalaki. Ang saya namang panoorin na naghihirap ka ngayon sa kalagayan mo. <laughs> Humalakhak ang babae at inulit ang kanyang ginawa, ngunit sa pagkakataong ito ay sa kabilang braso naman. Kulang pa yan! Kulang pa yan doon sa ginawa mo! Sigaw ng babae at sa pagkakataong ito ay ang dalawang paa naman ng lalaki ang kanyang pinaikot. Ah, ang sarap naman pakinggan ang mga nababali mong buto.
Komento ng babae at dahan-dahang ibinalik sa dating pwesto ang mga binali niyang buto. Walang magawa si Jason kundi ang umiyak sa sakit na nararamdaman. Dok! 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 Room nineteen! Sinasaktan ng pasyente ang kanyang sarili. Binabali niya po ang kanyang sariling mga paa at braso. Malakas na sigaw ng nurse nang makita ang kalagayan ni Jason.
Tama na, Vern!
Sigaw ni Jason at patuloy na inikot-ikot ang kanyang mga braso. Hindi naman makapaniwala ang mga nakasaksi sa nangyayari sa kanya. Para na nga siyang isang baliw na sinapian ng isang demonyo. Ano ka ba? <laughs> Hindi ka ba nasasarapan? Dagdag pa nito. Ilang beses mo nga ako niloko. <laughs> Humahagikhik na tanong niya.
V- Vern! Tama na!
Pagmamakaawa ni Jason. Ilang beses nga ako nagmakaawa sa'yo? Sabi ng babae. Ilang beses mong sinaksak at sinaktan ang damdamin ko. Hinding-hindi kita mapapatawad sa ginawa mo. Dapat magbayad ka! Galit nitong saad. Ilang beses mo akong niloko. Ilang beses mo akong pinaniwala. Ilang beses mo akong dinurog. Kaya't bagay lamang yan sa'yo ang ginawa ko ngayon. Mahaba nitong saad at paulit-ulit na inikot-ikot ang iba't ibang parte ng kanyang katawan.
Igapos niyo siya.
Saad ng doktor at tinurukan uli siya ng gamot na may malaking dosage ng pampatulog.
Nakakaawa naman ang lalaking to.
Saad ng nurse.
Kailan pa kaya ito magiging okay? Palagi na lamang siya ganito sa tuwing nakakatulog siya.
Dagdag pa nito.
Vern, alam kong nagkamali ako. Patawad sa mga nagawa ko. Alam kong galit na galit ka sa akin. Hayaan mo pagsisihan ko ang lahat. Tama na. Nagmamakaawa ako sa'yo. Alam kong nagawa mong magpakamatay. Kitilin ang sarili mong buhay dahil sa mga pagkukulang ko sa'yo. Sana ay pabayaan mo na ako.
Umiiyak na saad ni Jason habang nakaharap sa figura ng isang babae na nakatayo malapit sa kanyang higaang kama ng hospital.
Hindi ako magsasawang humingi ng tawad sa'yo. Nagmamakaawa ako, Vern. Ako'y pagod na. Sana lubayan mo na ako.
Dagdag pa niya. Napangiti naman ang babae at tumango-tango sa mga sinasabi ng lalaki. Mabuti lang yun sa kanya. Komento ng isang babae habang hawak ang isang bote ng beer. Tama, deserve na deserve niya yan. Pagsang-ayon naman ng isa at ininom ang hawak na tequila. Baliw na ata ang lalaking yan. Sana natuluyan na lamang siya. Kinabukasan, laking gulat ng mga doktor at nurse nang bumungad sa kanila ang hindi kanais-nais na hitsura ng silid ni Jason. Dugong nakapalibot sa buong silid, iba't ibang parte ng katawan na nakakalat sa iba't ibang bahagi ng silid. Ang mga paa ay napunta malapit sa sofa. Ang mga kamay ay nakasabit sa may bintana. Ang kanyang ulo ay tila naging dekorasyon na nakasabit sa dingding. Ang katawan ay nakabukas at makikita mo na nang maayos ang mga laman loob nito. Shit! Sigaw ng nurse na para bang naduduwal dahil sa nakikita.
S- Sinong gumawa nito? Shit! Napakabrutal ang ginawa sa kanya.
Hindi makapaniwala saad ng doktor. Agad na ipinaalam sa mga pulis at soko ang kabrutalan na nangyari sa kanilang hospital. Ngunit isang suspek lamang ang naituturo nito. Walang iba kundi ang kanyang namatay na kasintahan. Gusto mo na magpahinga, hindi ba? Sabi mo, pagod ka na. Kaya ayan, pinagpahinga na kita. Makakatulog ka na ng mapayapa habang buhay. <laughs> Isang napakalakas na tawa ang pinakawalan ng babae habang tinitingnan ang katawan ni Jason na kinokolekta ng mga otoridad upang maimbestigahan. Magpahinga ka ng mabuti.
Dagdag pa ng babae at ngumisi. Psst. Wakas! Sa nais po magbahagi ng kanilang mga kwento, mag-send lamang po sa aking Gmail account. Ilalagay ko na lamang po sa description box. Sana po nagustuhan nyo ang aking kwento sa araw na ito. At para masubaybayan ang aking mga kwento, mag-subscribe na po kayo sa aking channel at pindutin ang bell o notification para ma-notify po kayo sa mga bago kong upload na video. God bless everyone and always keep safe. Mwah!